Dapat dagdagan ang I R A, dagdagan ang, ang financial support sa mga local executives. Bakit po? Napakarami hong mga communities sa Luzon, Visayas, Mindanao, prone sa calamities, sa baha. Dapat madagdagan ng, ng, uh, ng infrastructures, pero hindi ho nagagawa dahil sa antiquated law. Kinikita ng bawat gobyerno, yung tinatawag na G D P, yung six percent dapat ilagay sa edukasyon ng mga mamamayan, yung six percent dapat ilagay sa Medicare ng mga tao.